I'm okay. I'm tired of the fighting.
Alright, and what is up everyone? So andito na naman ang inyong JuanTITO para mag food vlog at bigyan kayo ng konting review dito sa aming kinakainan na Japanese restaurant. So kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating YouTube channel at hindi ka pa nakafollow sa ating Facebook page at sa ating TikTok account, eh huwag ka nang magpatumpik-tumpik na i-follow at i-subscribe ang ating mga social media account. Alright. So itong Japanese restaurant na ito na tawag ay Zumara ay hindi na bago sa amin ni OBR. Kasi ito ay passable way sa amin pauwi. Talaga nadadaanan namin siya. At kapag medyo nakaluwag-luwag kami ni OBR, eh talaga dito kami kumakain. Actually, parang pangatlong beses na namin kumain dito. Ito yung pangatlo na pagkain namin at simula nung una namin natikman yung kanilang servings ng mga ramen at rice bowl ay hindi talaga nagbabago yung lasa. Talagang as is talaga yung lasa nila. Sobrang sarap. Siguro ito na yung ramen na nakainan ko dito na budget friendly, tapos affordable siya. Tapos yung pinakalasa ay hindi talaga nagbabago ever since nung kumain kami dito ni OBR. Actually, nung unang beses namin kumain dito ni OBR ay anniversary yata namin. First time namin itong nakita. Eh, pareho kami ni OBR na mahilig na kumain ng mga Japanese food. Medyo fan kasi talaga tayo medyo fan talaga tayo ng Japanese cuisine. Tayo daw mga pamangkin. Itong si JuanTITO, eh medyo fan talaga ng Japanese food. So si OBR ay nadala lang. Nabitbit lang natin. Pero sa tagal-tagal din, eh medyo nagugustuhan na rin ni OBR yung palate ng Japanese cuisine, no?
So, ang in-order natin dito ay Karai Ramen at yung kay OBR naman yung chicken katsudon. So, nung dinala sa atin to, napakasaglit lang, parang wala pang 5 minutes, 10 minutes yata yon. Na-serve kaagad sa atin yung ating order. At nung isinerve sa atin ay sobrang init pa. Yan o, kita nyo naman umuusok pa yung sabaw ng kanilang ramen. So, yung ramen nila ay nasa around 200 yata. So, ipapaskil ko na lang banda sa dulo yung menu list ng kanilang mga ramen, no? Doon sa may pinakadulong part. So, kaya naging ganyan yung itsura natin dyan dahil nagulat tayo dun sa naging aftertaste ng wasabi. Medyo umakyat yung anghang doon sa ating ilong kaya medyo nagulat tayo dyan. So, yun nga. Yung Zumara Ramen Shop na to ay located siya dito sa may Pinagsama, Taguig City. So, kung nakikita nyo yung labas, yan yung other side ng C5 Road na papuntang BGC Taguig. Pero kung manggagaling kayong BCDA, no? Kung galing tayong BCDA, sa may left side natin makikita yung Zumara. Halos kahilera niya yung mga motor shop na makikita nyo dito. Although medyo malayo-layo na siya doon, pero kahilera lang siya. Papunta na siyang ano ang tawag doon? Sa may waterfront, no? Kasi ito yung parang kalsada sa gilid ng C5 Road. Yung mga dinadaanan ng mga maliliit na sasakyan, saka jeep. Doon nyo to malolocate. Hindi siya sa mismong C5 Road, ah. Sa may papunta siyang Pinagsama sa may kabilang side. Alright, so ayun na nga. Ang ginawa natin dito ay, ayan, nilalantakan na natin yung ramen. At mamaya makikipag-trade in tayo kay OBR na bising-bising kumain ng kanyang California Maki. Tayo muna yung lalantak ng kanyang chicken katsudon. At ito na nga, no, mga pamangkin. At medyo napasarap na tayo ng kain eh. Pagpalitan na tayo kay OBR ng kinain. Medyo nakarami na tayo ng ramen. At ipapakita ko sa inyo kung ano yung in-order ni OBR na chicken katsudon. Yun, no? O, diba? Ang laki ng bowl na yan. Ang dami ng servings ng rice at ang laki ng servings nila ng chicken.
Saka sobrang tender ng chicken, saka sobrang lasa nung pinaka-coating nung mismong chicken nila. Di ba? Kitang-kita niyo naman sa reaction na sobrang sarap nung pagkakagawa nila nung kanilang katsudon rice. Actually, yung chicken katsudon na in-order niya dito, eh, napakalaki nung serving. Tapos, napakasarap din nung gamit nilang kanin. Ayan, oh. Japanese rice ata yung gamit nilang kanin kasi napakaliit ng butil. Saka medyo sticky siya. Hindi siya sticky rice ha. Para siyang Japanese rice talaga. Ayan, oh. Kung makikita nyo, ayan. Ang laki rin nung bowl na nakuha ni OBR. Actually, nung nakain natin yan, napasarap tayo. Eh, muntik pa nga nating ubusan si OBR <laughs> ng kanyang in-order. Kasi talagang busy-busy si OBR kumain ng gyoza sa anong California Maki. Tayo naman, sarap na sarap tayong lantakan yung in-order niya, pati yung ramen natin. Actually, yung ramen nila dito, mga pamangkin, eh, napakarami ng noodles. Para siyang yung noodles na, alam niyo yun, yung homemade. Yun yung texture niya eh. Malala, kumbaga may distinct texture yung noodles na gamit nila. Ang tawag doon, may tawag sila na, yung egg noodles, no? Parang ganun yung pagkakagawa sa kanya. Actually, talagang iba-iba yung lasa. Tapos, napakasarap nung sabaw. Napakasarap nung noodles nila. Napakasarap din nung sabaw. So, isa talaga itong ramen house na to sa gustong-gusto namin kainan ni OBR kapag medyo hindi tight yung budget namin. Saka pag talagang may occasion kami, dito talaga kami kumakain ni OBR kasi sulit na masarap pa yung kanilang mga serving. Saka madami pa. Talagang paniguradong hindi ka lalabas sa shop nila nang hindi ka nabubusog, di ba? So nakita niyo naman yung kamay ni OBR, di ba? Nangangapit bahay na para makakuha ng sabaw. Alright. So ulitin ko lang, no? Ito nga pala yung Japanese restaurant na makikita ninyo dito sa may Pinagsama, Taguig City na ang pangalan ay ZUMARA Ramen House. Located ito dito sa may kabilang side ng C5 Road, Taguig City. Alright, so para sa mga nakatapos nitong video, paki-comment down naman sa ating comment section kung nakabisita ka na at nakakain ka na dito sa ZUMARA Ramen Shop. So siguro hanggang dito na lang at kita tayo sa ating susunod na ride. So kita nyo naman yan yung after nating kumain.
So, sa mga hindi pa nakasubscribe at nakafollow sa ating social media account, eh huwag ka nang mahiyang at magpatumpik-tumpik pa. Simulan mo na ngayon para lagi kang updated sa mga videos pa nating i-upload. Alright! So, siguro hanggang dito na lang. Kita-kita tayo sa ating susunod na rides. Bye guys! Ride safe at ingat kayong lahat.
してるよ。気持ち伝えたい大切な君へ。今初めて。